Time check po natin, 9:10. Katabi ko po ngayon ang isa sa pinakamagandang sakadora dito sa ating baksakan. Walang iba kundi si Sanya Lopez po. Ayan po. Isa sa masipag, mabait na sakadora. Ayan, Sanya Lopez. Dito po tayo sa pare kong poging-pogi kay paring Jan. Good morning, pare.
Ay, good morning din mga kaibigan.
Pare, kamusta yung mga dating ng gulay dito?
Eh, di kaya naman sa ibang bansa.
Kamusta yung mga dating ng gulay dito sa ating baksakan?
Eh, okay naman pare, mabili naman kahit yung mababa, ganun.
Ayun, ganun sana. Pare, tanungin natin, itong ampalaya ito, anong klase ampalaya to?
Eh, yan pare, pala medyo may edad na.
Ito, may edad na to. Kaya na, tandaan niyo, pag nag-update tayo, depende sa klase ng gulay yung magiging outcome ng asking price.
Pare. Oh, depende sa... Yan pare, nabiling 50, ganun.
Ayan na, 50. Dahil may edad na, 50. Ano to, mistisa?
Mestiza ma.
Ayan pare, ang hawak mong ano, sitaw.
Eh, ito, 90 raw ito eh.
Ano ba yan? Ano nga yan?
Eh, Bulacan to, napakaganda.
Oh, pero maganda siya, mahaba. Ayan na, 90.
Ah, quality.
Pero yung maliliit niya, medyo mababa.
Ay, tulad nito.
Panigurado. Ayan na.
Ayan, 40 lang, 50, ganun.
Ayan na, tingnan, may 40, may 50.
50.
Kasi talaga pare, di ba, depende.
Eh, kasi, oh.
Ayan na, may ano mo.
Hindi, pagpaparehasin natin pare, para maganda.
Ayan, sige.
Ano?
Ayan, para po kasi, yung iba kasi, akala nila, ayan na.
Ito yung pare, akala nila, pumututo.
Ayan, ayan, oh. Ito, 90, 80.
80, 80.
Ito, oh, 50, ayan na.
Pare, 50.
Ganyan po kasi pag nag-asking price tayo, kasi lalo na sa umaga, di ba, eh, talaga maganda yung tanungan eh.
Para segunda lang niya. Hindi, baka akala nung may-ari kasi, di ba?
Oo, baka akala nila puro 80, lahat 80 na.
Como sitaw, sitaw. Para pare, alam din nila, gano'n.
Eh, oh, yan, 50, ayan. Buti na lang pinaliwanag sa atin ni Parin John John.
Oo, oh, hindi, hindi mo natin lahat yan.
Oh, ayun, ay, yung ating talong, ano ito? Anong variety?
60 pare, 60.
Anong variety nito?
Mucho, mucho pare.
Mucho, 60.
Asking, asking.
Asking. Pero kahapon yata medyo angat siya, no? 70, 80, no?
May 70 gano'n, may
Oh, kahapon na. Ngayon naman nga R na to, 60 siya.
60. Eh, meron ding stick si 70, pagka gano'n.
Oh, yun, may 70 din yung maganda. Eh, yung papaya natin, pare.
Papaya natin pare, 10.
10, yan. Medyo. Eh, yung okra natin, pinakamagandang okra na.
Ayan, natira yan kahapon, slip yan.
Hindi yung pinakamagandang okra.
Eh, 20, gano'n, 25.
Yun, 20. Yan. Yan, oh, may dumadating siyang ampalaya. Oh.
Dating yung okra natin, eh, ano?
Ayun, yung okra. Yung galing okra.
20, gano'n.
Oh, yan, 20. Etong kahapon ba to? Natira.
Kahapon natin, ah.
Magkano yan?
Eh, binenta ko lang 10.
Oh, yan. Yan.
Di pa naubos.
Tingnan niya, pag sa asking price natin, depende rin sa klase o uri ng gulay. Eh, yung upo ba natin magkano? Asking.
Eh, upo natin, 30 yata, 25.
25, 20, 25. Pero tanong natin, wala ka palang upo, no? Sige, pare, shoutout mo yung ano natin, kaibigan natin.
Si paring Andres, hindi ko na nababati yan.
O, sino?
Pangilista.
Tapos yung asawa.
Paring Rosie.
Ayan. Shoutout po sa inyo.
Mababait yan mga tao na yan.
Ayan.
Mga kasangga natin yan. Kasangga sa batas.
Ganun sana.
Kasangga ng mahihirap.
<laughs> Oh.
Iboto natin.
<laughs> Ere, oh. Kagaganda ng Taiwan Sinibos, oh. Lumalaki yung katawan nito. <laughs> Macho man. Magkano yung Taiwan Sea natin ngayon? Asking lang. 42 sa maliliit. O, 20. Yan. Yan na, Taiwan Sea po yan. Dito tayo. Dito may nakita tayong kamatis. Oh. Madama ng kamatis yan. Diamante. Ano ito? Vizcaya, no? Ang gaganda naman. Magkano yung per kilo ngayon?
29 po.
Oh, ba, medyo bumaba ata siya, no?
Tumaas po.
Ah, tumaas ba? Kala ko mga 32 nung nakaraan.
Hindi po.
Ah, 23, 27 nung nakaraan. Saan galing ito Diamante? Vizcaya? Yan, kagaganda. Oh. Kagaganda ng ating ano. Eh, yung maliliit niyan?
19 po.
19 yan. May 20, ano? 20, ano?
29.
29, may 17, 17, ano, 17 to? Ah, 19. Yung maliit, 19. Ito, 25 yan. Tandaan nyo, depende po sa ganda ng ating mga gulay. Pag maganda-maganda, medyo angat po yan. Good morning, sir. Yan.
First class.
Yan pa yan. May first class, may second class, may third class. Okay, salamat, madam. Ito, tanong natin yung sinibuyas na gabi.
Bayaran mo na isang ubi ko.
Magkano sinibuyas natin ngayon?
Isa pa ako rito eh.
Ha? Ay, medyo yata bumaba, no? O, bumaba yung sinibuyas natin daw. 700. Kasi dati 900, 800. Ay, yung Taiwan natin ngayon, magkano? 50? Isang bundle, 500. Oh, mababa rin ah. Talagang, eh, yung ating galyang na pula, 33. Eh, yung puti, parehas lang. Yung ano natin, yung panigang, 35, yan. Wala yata si Ate Pel. Akala ko, pinalayas mo na eh. Yan. Ito sa isa pa natin matyagang masipag na sakador. Kaganda naman boss ng luya natin. Magkano na ngayon? Magkano? Oh, 1-3. Kaganda, saan galing tong luya natin? Oh, Vizcaya. Halos karamihan ng gulay natin, Vizcaya, no? Kung hindi dito sa Nueva Ecija, Vizcaya, yan. Wala daw luya dito sa Ecija, sa Vizcaya lang. Salamat. Pre, meron ano sultan, no? Ay, magkano boss yung ganyan sultan natin? Ang gaganda, oh. Ma'am, magkano yung sultan natin? 35, yan, maganda rin, no? Ano yan, pipinong, ano, yung totoo yan, yung Jackson? Ah, Vizcaya din yan. Magkano yung ganyan? Magkano? Ha? 45. Salamat.
Yan ha, tandaan nyo ha, puro asking price lamang ang tinatanong natin. Kagawad ato, magkano yung saluyot natin ng asking price?
8.
18, yung ating talbos ng kamote. Yan, hindi ko po makunan si ano dahil busy si Kagawad ato. Itong okra natin.
25 po ang tawad.
Oh, 20 siya. Yan, yan, konsehal.
Yo, good morning, good morning.
Marami pong suki si Konsehal Ato eh.
Lahat po ng mga talbo, dito na kayo pupunta sa amin.
Ayan oh. Ayan oh.
Sitaw, maikse.
Yung talbos ng sili mo, konse.
40 po, 40.
40, yan. Salamat, Kapitan. Ay, Kapitan, konse.
Po, good morning, good morning.
Ayan. Soon to be Kapitan yan.
Mahaba yan.
Dito kaya araw-araw kong ina-update si Marian kasi napakadaming gulay, oh. Saka pag in-update mo si Marian Rivera, talagang sinasabi niya talaga kung magkano yung mga asking price. Katulad nitong pipinong puti, oh. Tanong natin. Yan po mga suki ni Marian Rivera, gaganda rin, ah. Marian, magkano yung pipinong puti natin? Ha? 30 ang asking. Asking lang naman yun, asking. Ah, 20, 20 ang asking. Eh, yung ano natin, beans?
Asking ko po 80.
80, 75. Yan, asking price niya. Eh, yung ating sultan?
20.
20. Itong ating suprema?
12 asking.
12 ang asking. Mukhang nag-isa kaya ito, Marian. Wala sila Ruru, Alden. Ah, kumain. Okay, salamat.
Oh, isang matino!
Isang mapagpalang araw, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is June 24, araw po ng Martes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga presyo ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit akong alamin natin yung mga asking price o turing na presyo ng mga gulay nito. Tandaan niyo po, asking price, hindi pa final prices. Dahil ang asking price pwede po yung magbago, minuminuto o oras-oras. Pwede pong tumaas at pwede rin pong bumaba. At karaniwan po pag magandang magandang gulay, tiyak yan, mataas ang asking price. At medyo kung hindi naman kagandahan, medyo mababa ng konti. At tandaan niyo po, nasa palengke po tayo. Sa palengke hindi maiwasang tumawad yung mga mangangalakal. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para naka-update po tayo.
Dito naman sa pwesto na to, meron naman pipinong bakla si Ate Baby. Kanina ang ano natin puti, ngayon ito naman bakla. Ito yung magandang Ate Baby ko. Ate Baby, may tumawag ba sa'yo? May binigay akong number eh, tatlo eh. Tatawag daw sa'yo.
May tumawag kasi pagka hindi ko alam, hindi ko
Ayan, sabi ko sa kanila, yung binigyan ko ng number, sabihin nyo na binigay ko yung number ni Ate Baby sa inyo para makausap kayo. Kasi, ite-text niyo muna, tapos tawagan nyo.
dapat tinext niya na
Ayan.
sasagot pag ano, maraming scammer.
Oh, ayan. Oh, ayan, maraming scammer. I-text nyo muna na sabihin nyo na binigay ko yung number niya sa inyo. Ate Baby, magkano yung pipinong bakla?
250.
Ha?
250.
250. Ay, ang haba ng ito. Bulacan White ba to?
Bulacan White.
Ang haba, no? Magkano?
May 100, may 90.
Ang bigat, oh. May 100, may depende po sa maganda. Kung maganda, maganda talaga, 100 yan. Pag hindi kaganda, merong 90. Ito, ganyan din, Bulacan White.
70 lang yan.
Ah, ito, tingnan niya. Bulacan White din. Yan na, sabi sa inyo, ito, mas malakas. Kasi pa, baka akala niyo eh. Yan na, alos na ano siya.
Iba-iba ng klase kasi.
Ito, may 70, may 90. Kaya yung asking price natin, depende sa ganda rin ng gulay. Ano, yan. Ayan, pati sa timbang. Ay, yung berde natin.
May 20 ba tayo dyan?
Berde ba yan, di ba?
May 20 na ba tayo, Jess?
Ah, wala pa pala, hindi pala berde yan. Okay, salamat, Ate Baby. Ayun sila yung panigang mo.
25 lang na ako.
25. Ay, andi dito na naman yung ano mo, yung mayaman mong kagulay, oh.
Hindi gano'ng
Araw-araw, ano?
dumating. Lagi kaming puyat.
Oo.
Alas 6, nandito na.
Ayan, alas 6, andi dito na.
Isang jeep na sitaw ang dala.
Ayan. Isang jeep na sitaw ang dala nito. Punong-puno.
Puno itong pwesto.
Mayaman na to, ano?
Hindi naman kanya, taga-biyahe lang.
Sir, taga saan sir po kayo?
Gabaldon po.
Gabaldon. May tanong lang sir ako. Oh, mama mo sir. Ah, taga Gabaldon. Ano pangalan niyo po?
Joseph po.
Josie.
Joseph.
Ah, Joseph. Joseph. <laughs> Sir, tanong ko lang, masarap ba maging mayaman?
Mas masarap yung maging mahirap.
Ayan, <laughs> ayan, sumusuko na sa pagiging mayaman niya. Pero ito, oo, yan.
Maganda yung maghihirap muna bago maging mayaman.
Ayan.
Tumakbong konsyel ng bari yan eh.
Ayan. <laughs> Oh, okay lang yon, okay lang talaga ganyan, ano? Okay.
So for next time.
Napakabuli ni Jerry.
Natin magkano yung magandang papaya dito. Magkano po yung papaya natin, madam? 10. Eh, yung ating ampalaya? Oh, 50 ang tali.
Dito po sa Cabanatuan, sa bandang hapon, gabi, umuulan po eh. Kaya medyo pagdating ng umaga, medyo basa yung kapaligiran. Ay, magkano yung magandang upo natin, madam? Ah, 20. Eh, magandang talbos ng sili, oh. Magkano ito? Talbos ng sili maganda.
45.
45, kaganda ng boses ni, ano, ni Pauline.
Asking.
Asking lang talaga yon. Jeff, magkano yung talong natin ngayon? 14, 4, 40? Ayan na, hindi yan masyadong kagandahan, ano. Yan, 40. Eto, may natuklasan ako kay Jeff, mahilig pala sa polvo to. Hindi ko lang alam kung anong ginagawa sa polvo. <laughs> Ayan, oh, merong ano, patolang palitpik, oh. Lumalaki yung katawan ni Totoy Mola, oh. Talagang panromansa. Ay, ito po yung reigning Mr. Pogi natin ng baksakan. Totoy Mola, yan. Totoy Mola, magkano yung ano natin ngayon? 15, yung sa finish.
Ganyan. Wala pa kami naalis din.
Pero magkano ituturing mo?
Siguro, turing namin na, mga 20.
Eh, yung mga fans mo sa Santa Rosa na kinakainan mo doon, yung ano, kinakamusta ka?
Andito lang ako lagi.
Hindi, di ba bumibili ka ng ulam, yung binibilan mo ng ulam? Binibilan mo ng ulam.
Wala.
Ha?
Hindi ako bumibili ng ulam. Nag-uwi lang po ako ng mga gulay-gulay.
Mukhang pinagkakaila mo na ngayon, ha? Ayan.
Pero walang ulam po namin.
Wala kang kilala sa Santa Rosa Palengke?
Wala.
Oh, ayan, ako, malalaman.
Ulam po namin, pero wala ganyan lang.
Ayan yung mga taga Santa Rosa Palengke, wala daw siyang kilala. Baka ano ha. Siya po yung ating Mr. Pogi ng ating Baksakan 2025.
Ano pa, Wasga Santa Rosa.
Po si Ate Cristi, tanungin po natin yung ano dito, kay ano, yung Morado pati Domino.
Yung mga gaganda kasi na nagtatalong pagkakailangan niya ng talong. 11. Thank you po. Ang pala, di ba?
Ito. Ate Christy, magkano ang asking mo yung pinakamagandang Morado natin?
More, ay, conforme yan.
Yung pinakamaganda.
May 80, may 70.
Yung maganda yon. Tapos yung medyo di maganda, may 750, yan.
Maganda. Kwenta.
May pagkakaiba yon. Yung sa Domino,
Oh, yan. Ang dami na, may maganda dyan, 80.
oh, yun, ganyan.
Magasgas, 50. Ganun din. Basta magasgas, pangit ang presyo.
Ayan na. Kaya yung asking na yun, nagbabago talaga.
Yes. Ay, oo, nagbabago talaga yung lahat ng klase.
Ayan. Yan, nililiwanag na natin. Yung talong natin ngayon.
Ay, ayan, ang tawad dyan sa akin, 65.
Oh, yung maganda yan, oh, hindi, oh, 65.
Oo, maganda. Tawad dyan. Ang sky asking namin, mga 50 lang, ganun.
Eh, yung di kaganda, yung di kagandahan. Eh, pero yung kaganda na tulad mo. Yan na. Eh, inaano ko po yung maganda, hindi maganda, na gulay. Okay.
Di ba may order ng ano?
Oh, shout out daw. Taga saan yun?
San Andres po.
Saan address? Ano?
Quezon.
Oh, Quezon. Okay, paring Elo mo, yan.
Opo.
Okay. Saan galing yung gulay natin yan?
Quezon din po.
Oh, sa Quezon. Layo naman. Ilang oras yung biyahe? Bago dinala yan. Nakakolong-kolong lang eh.
Kulang isang oras po.
Yan. Tiyaga-tiyaga lang ano. Basta boss, ingat lang sa biyahe ano. Okay. Yan. Dito po ako sa paborito kong doktora ng ating baksakan. Si Doktora Sheila. Ay, ang ganda naman. Nabibigla naman ako. Good morning, Doktora. Kung gaano niyo siya nakikita sa video, mas maganda sa personal. Doktora, magkano po yung ating sibuyas na puti? 580. Ba't yata lalo kang gumagandi? Kaya parang ano, lalo kang bumabata araw-araw. 580. Ilang kilo yan? Yan, 9. Boss, ano masasabi mo kay Doktora? Maganda ba? Super ba? Yeah. <laughs> Eh, yung pula natin, Doktora. 820, 9 kilos din. Medyo tumaas yata yung ano ngayon, sibuyas, no? Eh, yung super weight natin bawang. 530. Eh, yung ating 430. Yan. Magkano yung munggo ngayon? 1,050. Ilang kilo po? Ganda talaga ni Doktor. <laughs> Ang ganda mo, Doktor. Ayan, andito na naman yung isa sa paborito nating sakadora. Walang iba kundi si Dimples.
Ito na naman.
Wala yata yung partner mo si John Lloyd. Nasaan?
Ala po, nag-iikot.
Yan, John Lloyd, wala ka dito. Ako muna ang bahala mag-interview kay ano, si Dimple muna interview ko. Mandang Dimple, saan po galing ang ating mga mais?
Ano po, iba-iba po, Talavera, Santa Rosa.
Oh, may sa Talavera, may Santa Rosa. Magkano yung pinakamagandang mais natin na puti? Asking price?
Ay, puti po, 38, 37.
Oo. 38, 37. Asking price lang po yun ha, yung maganda. Eh, yung ating dilaw, 28, yan.
Hanggang 28 po.
Maganda ka lalo yata. Magaling mag-alaga si John Lloyd, ano?
Hindi po.
Oh, yan. Ayan. Eto, Sophia natin kalabasa.
Ate Aya, 150 ang kilo kay Ate Ini.
O, kaya Ate Ini, 150. Kaya Ate Ini pala ito. Ate Ini, magkano yung berde natin sitaw?
150.
Yung berde sitaw, magkano?
60 po. Medyo mahina.
Oh, medyo mahina, 60 daw. Yan.
Kano?
Dito, may sigarilyas tayo kay Ate Ini Bongabong. Oh. Tanong natin magkano. Asking nga.
Ate Ine, magkano turing mo sa sigarilyas ngayon? 150 yan, turing asking. Yung pinakamaganda na yun ha, 150, turing asking. Labong, ito, umuulan kaya marami tayong production ng labong ngayon dito sa Baksakan. Kaya Noel, magkano yung labong? 250. Pag marami, medyo mababa talaga siya, no? Oh. Ito yung pare kong pogi, si paring Larry. Pare.
Hello pare.
Ayan, good morning pare. Ayan. Isa po sa big, isa po sa pinaka big buyer natin yan.
Morning, Cabanatuan.
Ayan.
Good boy lang, hindi good buyer.
Ay, magkano ba yung sampalok natin ngayon?
Jing, magkano daw sa palok, Jing?
Ay, Jing, magkano? 50, yan. Dati kasi nasa 55 yan, ngayon 50. Oh. Medyo, yan, masasabi kong bumaba talaga. Kung sumasabay-bay po tayo, ha, kasi yung mga nakaraang araw talaga, 55. Ito yung paborito ko yan, yung ka-gym ko, si Cookies. Good morning, Cookies! Cookies, magkano yung repolyo natin ngayon? Asking lang. Oh. 380? Eh, yung ating sayote. 200 sa Pechay Bagyo. 300 sa sayote, carrots. 500 sa ating patatas. 350 sa broccoli per kilo. Oh, 80. Cauliflower 90 sa red bell. Sa green bell. Oh, sa lemon. Sa celery. Sa leeks. Sa lado niya talaga. Sa lettuce na bilog.
Lettuce na bilog, 150.
Sa green ice.
120.
Wala yung dalawang tamad na ano dito, no? Yung kasama mo, tamad, tinatamad. Ito lang masipag eh. Oo, nakabantay. <laughs> Dito sa ating bunso kong hindi tumatanda, talagang napapanatili yung kabataan. Ayan, no? Ate Bunso, magkano yung pipinong puti natin gaganda? Oh? Asking lang. 12? 12, hindi naman, ano. Okay. Mamaya bibili tayo. Eh, ang palaya natin ganito.
Ayan ang asking ko dyan, 70.
70. Yan na. Ito nga bonito ang palaya.
Dito, 45 ako.
45. Salamat. Ay, sana Sili natin panigang.
Panigang, 25.
Anong variety yun?
Ah, yung dynamite.
Oh, dahil ano, Maika o ano, 207?
Maika.
Oh, Maika.
Kaya lang yung maika ko hindi malalaki.
Oh, hindi malalaki, oh.
Karaniwan lang.
Ayan. Ayan po ang aking ate bunso na hindi nagbabago, walang pagbabago, puro ganun, napapanatiling fresh na fresh.
Mana ko kay Kuya Dante.
Naghahanap po ako ng pechay pati mustasa, wala pa po akong nakikita. Dito kasi yung baksakan ng pechay mustasa, eh, wala pa akong makita. Area, binababa pala yung pechay dito kay Junjun. Dahil pechay, oh.
Tama sa Iraq yan, tsaka sa Iran. Tsaka sa Israel. Kung nagkabaril, di nakapagtago yung pechay.
Galing ba ano yan, Israel? Ang layo ng pinanggalingan ba? <laughs> Magkano yung asking price ng pechay natin ngayon? 20. Sa mustasa? Wala ba? Ayan. Eh na kung mga taga-Israel, ito yung pechay nyo. Ayan. Ay, tumatawa si Madam. Salamat po.
Ang bibili naman po taga-Iran.
Ah, taga-Iran. Okay. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, para naka-update po tayo sa mga asking price. Tanda niya, ang asking price pwede magbago yan, minuminuto o oras-oras, at depende rin po sa klase ng gulay na tinatanong natin kung napakaganda o hindi masyadong kagandahan. Kaya kung maganda-maganda, medyo po mataas siya. Kung hindi masyadong kagandahan, eh medyo mababa. Ayan, ayan si ano, si Ate na. Ayan.
Pito, 15 lang tawad.
See you again tomorrow for my next vlog. Bye-bye.